Spotted sina Janine Gutierrez at Jericho Rosales sa naganap na ABS-CBN Christmas Special 2024 na napakaganda at gwapo.
Wow! Medyo napomo ako dun. Again, dito na tayo sumali sa Most Trending Dance Creatives of 2024! Kaya let's make this
Kasama na nakatayo nina Janine Gutierrez at Jericho Rosales sa may bandang audience area ang Diamond Star na si Maricel Soriano. Super bagay ang Echonine at nakakakilig nang bumaba sa stage habang hawak kamay na kumakanta. Kakaiba ang ngiti at titigan ng dalawa na may kasamang pagmamahal, kaya naman hiyawan din ang mga audience nila. Isa ang Echonine na nagpapakilig sa mga tao sa naturang event at marami pang mga celebrities love team. Kahit sa pag-akyat nila ulit sa stage, kasama na ang mga iba't ibang celebrities couple, todo alaga si Jericho kay Janine. Nagkaroon naman ng solo song performance si Jericho Rosales sa naturang event. Napakagwapo nito sa kanyang kasuotan at bumaba pa ito sa audience area. Samantala, mapapawaw ka sa liquor brand pictorial ni Janine Gutierrez. Napakaganda nito at super sexy pa.
And ganda down. And
Nakuhang bagong calendar girl si Janine Gutierrez sa alak brand na ABI, kaya narito ang kanyang mga behind the scene ng kanyang pictorial. Sa kanyang Calendar Girl Lounge event, pinaghandaan ng mabuti ni Janine Gutierrez at napakaganda nito sa kanyang outcome looks.
Oh la la la, kiss me under the Is twilight. Kiss me under. So kiss me.